Magandang araw mga bata! Andito tayo ngayon sa bagong yugto ng EREAD T A, Electronic Reading Through Engaging Activities and Digitalized Teaching Assistance version two. Ako si Ma'am Mary May Gulmatico, ang inyong guro na makakasama niyo ngayong araw. Ang layunin ng EREAD T A ay ang pagpapakilala ng panibagong pamamaraan upang matulungan ang mga bata na matutong magbasa gamit ang makabagong pamamaraan ng pagtuturo. Sinusubukan din naming mga innovators na maging masaya at kapanapanabik ang inyong pakikinig at pagsama sa amin gamit ang makabagong pamamaraan na ito. Aralin twenty-four, letrang N G na may tunog N. Malaking letrang N G na may tunog N. Maliit na letrang N G na may tunog N. Ngayon naman mga bata, sabay-sabay nating basahin ang mga pantig na ito. Ang, eng, ing, ong, ung. Kayo naman ang magbasa mga bata. Ngayon naman mga bata, ating sabay-sabay na basahin ang mga pantig na ito. I, sang, isang, bang, ka, bangka, lamang, lamang, langka, langka, tapang, tapang, sungka, sungka, sing, sing, sing-sing, lungga, lungga, saging, saging, kangkong, kangkong. Kayo naman ang magbasa mga bata.
Magaling mga bata! Ngayon, sabay nating basahin ang talatang ito, Ang Saging ni Bibong. Si Bibong ay nasa bangka. Siya ay may saging. Kinain ni Bibong ang saging. Binigyan niya si Aling Maring. Tuwang-tuwa siya sa binigay na saging. Kayo naman ang magbasa ng talatang ito, mga bata. Magaling mga bata! Aralin twenty-five, Cluster o Kambal Katinig. Ang cluster o kambal katinig ay maaaring matagpuan sa gitna, ulihan o unahan ng isang salita. Basahin natin mga bata. Braso, braso, prinsesa, prinsesa, graba, graba, prito, prito. Kayo naman ang magbasa mga bata.
Basahin natin. Grasa, grasa. Prutas, prutas. Gripo, gripo. Cross, cross. Globo, globo. Klema, klema. Kayo naman mga bata. Basahin natin mga bata. Tren, tren. Blosa, blosa. Troso, troso. Drama, drama. Trompo, trompo. Dragon, dragon. Kayo naman ang magbasa mga bata. Basahin natin mga bata. Plato, plato. Dyaryo, dyaryo. Ploma, ploma. Jeep, jeep. Premyo, premyo. Janitor, janitor. Kayo naman ang magbasa mga bata. Magaling mga bata! Maraming salamat mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam!